Kinsa naman po ning nag-comment? Pero out of topic naman po ko ani ba? Kay wa man ko gikasal, wa po ko uyab, wa po ko'y ka-live-in partner. Way nanguyab sa ako ah. <laughs> Sige, ato na i-topic karon. Sige, unang-una no, pasaylo sa jud ko ninyo. Mag-apologize ako sa katong naay mga kasado na nga bana og asawa, ka-live-in partner nga bana og asawa og mag-uyab, bisexual, gay, and lesbians. Oh, pasayloan na lang jud ko daan ninyo kay kabalo ko mga igo mo ani ug mga suko mo sa ako ah. Okay guys, ang topic na to karon no, about aning selos. Kabalo ko guys ka ako wala pa jud ko kaagi og relasyon, pero kasagaran jud sa ato ano mga Pinoy ka mga selosa og seloso, mao jud na ang reality karon. Kamo nga mga kasado na diha, mga bana og asawa, kabalo ko nga gigikasal na mo, nahikta na mo sa inyong partner. Pero nganong naa pa man juy selos nga mahitabo no? Kabalo naman siguro mo nga kasado na mo, ikaw lang ang nasa iyang kasing-kasing, pero nganong magselos pa man mo? Kung nagselos mo, di wala na lang tana mo nagpakasal kung nagduda mo sa inyong mga bana og asawa. Ano ba? Bisan daghan nag-anak, magselos gihapon, bisag nagkaapo na, magselos gihapon. Grabe naman na. Naglusyang na gana inyong mga partner pero magselos gihapon mo, bisag tiguang na, magselos gihapon. Dapat kana inyong pagkaselosan, dapat ilugar. Ilugar na inyong pagkaselosan. Ibutang sa tama. Dili kay kana magselos ka kanang wala bitaw sa tumong. Lagmit na nga mag-away jud mo nga mga banag asawa. Ug kani pong mag-live-in partner no, lupig pa po'y ginikanan nga makapugong sa ilang mga partner. Murag hikta na gyud sa liog nga murag di na jud kabuhi. Live-in partner pa gani pero selosa og seloso na kaayo. Unsa na lang og kayha og magpakasal? Kasagaran jud ani mga seloso og selosa no. Kay mga guilty. Sila jud ang mga binuhatan, kabalo ko. Kay ikaw nga partner nga wala kay binuhatan, ikaw pa'y dautan. Mao jud ni tinuod karon. Ingnon pa kaday nga kinsa man to imong ka-chat-chat, kabit to nimo? O kinsa man to imong kauban, kabit to nimo? O kinsa man to imong ka-meet up, kabit to nimo? Day, ganyan na mga salita, kuhang-kuha ko na yan. Mga guilty yan na mga kapartner. May mga binuhatan din yan sila. Kanang ing-ana nga mga partner, hadlok na sila mabalsan. Kay binuhatan man nila. Ug kani pong mag-uyab no na overprotective ra kaayo, sobrahan ra sa pagkaselosan. Nga lupig pa ginikanan kung makapugong kung aha ka mo adto, Ginoo ko, nasobraan ra pod oy. Bisag kasabay lang sa trabaho tapos selosa na dayon. Bisag kasabay lang sa kanang friendship, selosa na dayon katong katawag-tawag nimo. Grabe, uyab ba gani pero seloso na kaayo. Nasobraan ra pod. Dapat kamong mag-uyab diha, dapat na mo'y freedom. Each two of you. Ang lalaki na siya freedom nga makigkuyog sa iyang friend, mga kaila. Ang lalaki na siya freedom nga makigkuyog pod sa iyang friend, mga kaila, ana ba? Nang walay selos nga mahitabo bitaw ingana. Kay nindot man gud ang kinabuhi nga kanang mag-uyab, nga kanang walay selosay, kanang free bitaw sa tanan, kanang gawas gawas nun ka sa tanan, mas nice nang ingana.
Okay, this is my last word. Sa kanang mga selosan kaayo diha, no? Dapat kana atong pagkaseloso og selosa dapat ilugar. Kay daghan na jud nahitabo nga kanang pagkaselosa og seloso, no? Lagmit, magbinulalay, magpinunugay, magpinatyanay. Mao na nagtrending karon sa social media. Maong kanang kamong mga seloso diha, ilugar jud ninyo og tama na inyong pagkaseloso og selosa.